Hi mga kalalabs! Eto, andito kami, lumabas kami ng subdivision. Dito magbibideo okay muna kami kaya, kaya lang wala. Ayun, maibibing lang si baby. Ito na lang, iikot-ikot na lang kami. Lumabas na kami sa may kalsada. Ayan. Ayan. Lakad-lakad kami. Ayaw niya nang nahihinto, kaya siya umiiyak-iyak. Ayan, mga kalalabs. I miss you, Japan. I miss you, Amy. Iwan ko na si Amy. Ayun. Ang baby ko. Ikot kami dito. Ayan. Banding ko muna siya. Dito kami ikot. Doon, gagala kami doon. Maaga pa naman. Ayan, nasisilaw-silaw. Ayan. Sana, ewan ko kung makabalik pa ako dito. Sana naman. Pero okay, at least kahit papano. Sa tagal ng panahon, nakabalik po ako dito. Sige, kalalabs, lakad muna ulit kami ha. Ayun, mga bukid. Titingnan namin yung mga tanim. Tanim-tanim dito. Ayan. Ah, yan eh. Andar pa kami dun sa malayo. Nakalagpas na kami sa highway-highway. Ito parang subdivision din to. Ibang subdivision naman. Sige. Bye. Bye, kalalabs. Bye na da ba? Bye na, kalalabs. Ayan. Bye-bye. Love you, mga kalalabs. God bless. Mm. Bye!